Yan guys, time to eat na, mga bata. Si Papa kumakain na. Nandito naman si Mama sa kabila dito kasi para hindi guluhin ng mga anak. Ito yung mga anak niya. Junior, Gucci, Chanel. Ayan, si Chanel yan. Malaki. Tapos dito naman sa kabila, si Ate Prada, si Mukang, si ito, si Tanggol, si Laba, si ano, anong pangalan to? Si, kalimutan ko pangalan tong isa. Nakalimutan ko <laughs> pangalan eh. Ayan, nasa dulo. Ayan. Si Jayco. Tapos ito naman, si Taba. Yan, oh. Ito, to. Taba Cheng Cheng. Bilis niya kumain, oh, guys. Ang dami niyan. Nilagay ko sa kanya. Halos tag-apat na sandok, punong-puno dyan, oh, sa pula na yan na ano. Puno yan, lahat. Ito na sila. Kung saan-saan na nakaabot tong tatlo na to, oh. Kanina nandito yan sa may gitna. Ayan, nasa gilid na. Paubos na. Malakas kumain. Pero buyag. Basta pagkanin talaga. Pagkanin talaga, pagkain nila at saka ano, atay balon-balonan. Yan. Talagang ubos talaga yan. Pagkatapos nito, ako ay kasi, ayan, nakatulad niyan. Ihi na. Linisan ko yan. Kailangan linisan agad yan. Kasi, Papa, malalaglag. Oro. Kailangan linisan agad yan, guys, kasi para hindi tayo mamanghi sa bahay. Buksan na natin. Kasi wala naman na, konti na lang pagkain. Yan, oh. Paubos na. Yung isa, ubos na, oh. Finish na. Ito kay ano, kay Prada. Finish na rin. Hoy, huwag kayong mag-aaway ha sa pagkain. Ito, ubos na rin. Yan, wala na rin, paubos na rin.
Tayo ay maglilinis na kasi nag-aano na sila. Katulad nito, umihi na. Kailangan maban agad para hindi umano sa ano ng sahig, yung manghi. Pasensya po, pasintabi sa kumakain. Ako po ay maglilinis na. Tapos dublihan ko yan mamaya, dublihan ko 'to mamaya. Yung may ano naman, disinfection. Magdi-disinfect ako mamaya. Pantang yung ano sa less odor. Ano ang tawag nun? Sa may binili si madam na ano. Iba nagsisimot pa, oh. Sisimot pa sila. Tal, ano yan? Umihi na naman dito. Tanggalin natin. Sunod nito, katapos nila mag-ihi, mag-ano na yan, magbabawas na. Kaya kailangan sundan agad. Hanggang dito na lang, guys, kasi mag-ano pa, susundan ko sila kasi magpupupos mga 'to eh. Thank you, thank you po. Thank you for watching. Bye-bye.